Hi, magandang tanghali po. Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. January 4 ngayon. Tapos, eto, naghihimay ako, andun pala yung ano, camera. Naghihimay ako ng malunggay. Tinutulungan ako ni Nels. Pakakainin ko si Nels ng malunggay, ginataan na malunggay. Susubukan ko kung magugustuhan niya. Sabi niya, titikim daw siya. Kasi nagsasawa na ako sa mga ginisa-gisa. Gusto ko naman yung ginataan na malunggay, naisip ko. Tsaka meron kaming natirang, yung mga anak ko may natirang pritong tambakol. Yun ang ihahalo ko dito. Medyo lagyan ko lang siya ng konting sabaw. Tapos, para kay Nels. Tapos magtutorta ako ng giniling. Yun naman ang kay Nels. Haluan ko siya ng carrots. Tapos timplahan ko. Kasi hindi kami makaalis-alis dahil merong gumagawa dito. Maganda rin yung habang andito siya, merong gumagawa. Alam niyo kung bakit? Para alam niya talaga yung gastos. Alam niyo, si Nels, hindi talaga siya mahilig sa mga gulay. Sige, pakilagay na lang dyan. Hindi siya mahilig sa mga gulay. Sabi niya, bakit daw ang dami kong gugulayin? Di ba yung malunggay, pag ano na to, nalagay na sa init, bumababa siya. Yung parang pag nalanta siya, konti na lang siya. Pero pag madami siya, ilalagay ko lang talaga siya sa ref. Tapos ilagay ko lang sa bowl para kaya sa Tupperware para hindi siya masira. Kahit isang buwan, di siya masira basta nasa Tupperware siya. O kaya kahit nasa plastic siya, basta nahimay nyo na siya, lagay nyo lang sa ref, hindi siya nasisira. Ito yung gusto kong kainin ngayong tanghali. Pagkatapos ng mga puro karne-karne tayo, i-try natin to kainin. Malapit na rin umuwi si Nels. Malapit na siya bumalik. Next week na ang balik niya. Bale, 3 linggo lang siya dito nag-stay. Tapos babalik na siya.
Pero siguro yung mga gumagawa dito, baka hanggang bukas na lang. Kasi si Rhea, may duty siya ng Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, may duty siya ng ganun. Tapos, di ba pauwi na nga si Nels? Ano, di pa kami nagbabanding nakasama si Rhea kasi ibang-iba na yung oras ni Rhea ngayon. Graduating na kasi si Rhea kaya sobrang busy na niya. Katulad ngayon, ang duty niya kagabi sa hospital ay kahapon alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng umaga. Tapos, alas 7 ng umaga pagkatapos ng duty, dumiretso siya sa school kasi inaasikaso nila yung research nila kasi puro na lang daw sila research ngayon, sabi ni Rhea.
You forgot to change the money.
Yeah, I forgot it. Sabi ko kay Nels, magpapapalit ako ng pera doon sa shop kasi nga yung isasahod ko kasi halos araw-araw kinukuha nila yung sahod. Namomroblema <laughs> si Nels kasi pabalik-balik ba. Pag di binibigay, sabi ko ibigay na lang natin yung sahod araw-araw. Kaya kailangan namin merong tig-100, ganun. Kasi mahal din yung araw nila, 800 yung araw ng ano, gumagawa, tsaka 500 nga lang yung sa labor. Kaya kailangan ko may tig-100 araw-araw. Napansin ko talaga, hindi na katulad noon si Nels kalakas kasi hindi na siya ganun ka Ano yun, kalakas maglakad. Nagpapahinga talaga siya. Di katulad noon na napakabilis niya lumakad. Gusto niya laging naglalakad, laging lumalabas. Ngayon, pag naglakad siya, pag uwi namin, ano siya, napapagod siya. Tapos maraming sakit sa kanya. Kaya nga sana sa susunod na balik niya, magaling na talaga siya. Yung magaling na talaga. Matatapos na rin namin himayin yung malunggay. Alas 10:35 na ng umaga. Tapos pagkatapos ko nito lutuin, dadalhin ko pa ito sa shop. Dito kasi ako nagluluto. Kaya laga-lagari ako pagka umaga, pagkatapos ko mag-almusal, pagkatapos namin mag-almusal, pupunta ako sa shop. Kasi yung mga aso, tapos asikasuhin ko yung ano nila kung may almusal sila, ganyan sa almusal. Ngayon kasi sa almusal, tinatinapay lang sila. Dati nagluluto ako ng sinangag, tapos yung ganun ba, may mga ulam pa. Eh, mga diet sila, puro sila diet. Kaya tinapay na lang sila pagka umaga. Ayaw na nila ng may sinangag kasi ano daw, nakakapagpataba daw. Mahirap kaya yung ano, mga nagda-diet kasi maliit lang ang kain. Tapos, pag magluto ka, ang daming sobra pag napadami. Kaya ang nangyayari, ako ang tumataba kasi nanghihinayang ako sa sobra. Ako ang tagakain. Ganun lagi. Si Rhea kasi hindi siya pwede tumaba. Kailangan maintain lang yung timbang niya dahil sa scoliosis niya. Sabi ng doktor, hindi daw siya pwede tumaba. Kasi okay na yung scoliosis ni Rhea ngayon, parang hindi na siya, umano yun, hindi na lumala. Kasi dati, ano yun, nung umpisa magpa-check up kami, 18 degrees yun. Pag 20 degrees daw, kailangan na yan i-brace. Tapos, nung nag-therapy siya, 18, tapos nag-15, 15 degrees, tapos nag-13 degrees, tapos 11.5, tapos itong taon na to, ano, 11.3. Hindi kasi si Rhea masyado nakakapag-exercise kasi sobrang busy niya sa school. Dahil nga graduating na siya, basa, Ano ka na ito, duty sa hospital. Kaya ganun. Ayan, natapos ko na rin himayin yung aking malunggay. Ngayon, lulutuin ko to. Ganito lang, kasimple yung mga ulam namin, pero mas healthy pa ito. Diba? Kaya ayan, maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat sa inyo.